Hello parts, atong tanawon ang unang baka sa Cow Racing sa Group E or Followers United Alpha. Ako na yung gihingan lang o United parts kay Bisag Kinsa ni pwede mo apel Tagalog, Bisaya, Ilunggo, Waray. Basta kay Mupadalag, Dosmel, Kadabuan, Kutob, 36, Kabuan. Pero karon kay usang buwan na magbaka, ni tubo ni og usang gatos kada buwan kay lugi po ang unang membro og dili sakaan kaan kay ang baka nagkadako ang nag alima parts or nag-alaga, nagpadagi ni og usa ka kada buwan kay nanis kasabutan kay mao nay basihan sa membro nga mayo pagkatiman ang baka or wa matiman og ayo kay og wa matiman ayo ang mga baka parts kuhaon gyud og ibalhin sa laing pamilya ang target ani nga member parts 18 ang ni apel na anas 5 open pa niya sa 12 members kung kinsa gusto ma parts message lang mo sa messenger Mga ni parts ang baka sa group A or followers united alpha ako nang gipalit adtong June 28 2025 sa kantidad nga 33 media tracking 900 plus property nga 130 nanay sobra nga 1470 ako tonggi pondo kay og 6 months ko dire mo palit gatasan lima ka buok og usa katoro Ako na yung sa akong mga bata parts para makahibaw sila og unsay style og negosyo og baka-baka kay maoney akong binlan og musakit na niya akong tuhod Mao ni parts ang lawas sa baka sa 28 ka adlaw gikan sa pagpalit sa akong lantaw maayo pagkagam sa nagalima Sa pagpalit na ko ni parts niwang niwang to o niya, medyo mahal to kay niagi to og negosyante kay dinarian to parts kay mubalik kay nakog barko unya ang mga katasan adtong tungura nangahali na ang mga niwangon dihay na bilin tag 40 mil na pod ang miembro ni parts nga nakahatag na adtong John o first week sa July si parts Romeo Hamisula from Montalban Rizal Josephine Rakinyo from Ilocosor Jan Anthony Biro from Maui, Duero Bohol. Gilo Sarigumba from General Santos City. Og si Parts Edwin Lacosta from Tubigon Bohol. Kuwang pa ni Parts Dose si Kamimro. Ako lang isa plan para masugdan ang tinabangay para ipalit og baka kay daghang mga siman or mga empleyado gusto o negosyo ang problema lisod mangita og kasaligan og kwarta o og maghisgot og kwarta parts pasalig wana kay kontinto nako ko kung unsaray akong maabot nga gihatag sa ginoo kanang inyong kwarta or inyong mabahin puhon inyong hagyo na kay para nas inyong pamilya o inyong mga anak ang membro ni Parts mo pili rag usa ka anak nga maoy tagaan og musakit na atong tuhod kay mao para palit og gatas og mga medisina. Sa buta inyo mga anak nga kining akong ipunan maoray tagaan sa abot sa baka. Sa mga manglapa og baka or mangawat og baka ayaw nig akong gitukod kay og maabot ni si inyong sitio or barangay papilon mo na ko og alima ingkaso og hilabtan goyoron lapaon ang mo alima mo sangat yod og kaso unya suportaan sa membro. kung mo times to ang presyo sa baka sold sa usa ka tuig og maabot na ang kaso og duha ka tuig times 3 kung maabot og tulo ka tuig times 4 og maabot ang kaso og upat ka tuig times 5 kay ang gibayran diha ang kalangan og ang pagkadili sa pagpadaghan sa baka ang mualima ang sweldo ana og maghiring minimum 500 apil ang witness kung siniman na ang hiring ang membro muhatag ra og 150 pesos para gamiton sa hiring. Kay kung ato gong pasagdan, mudagha ng manglapa or mangawat. At tong pagbakasyon ako, June 2025, diha ako itagalis siya naka-istorya. Diha gilapa ni dito niabot nagtulo kabaka. mao nga, o nay manghilabot, pasakaan yun, o kaso, basta naay ay suspek. Or, ebidensya ug sa tanan ako mga viewers daghang salamat